Ito ang modernong atomic model at titingnan natin kung ano yung mga parte nito. Una pala, moderno kasi may mga model ng atom dati, pero hindi na yun yung ginagamit ngayon dahil may mga nagpatunay na may mali doon at yung pinaka-updated kumbaga ay ito. Pangalawa, bago ko isa-isahin tong mga to, gusto ko lang linawin na bakit tinatawag ang atom minsan na smallest unit of matter, pinakamaliit na pwedeng tawagin sa bagay. Pero kung titingnan naman natin dito, kung ito ay isang buong atom na binigyan ko nga ng pangalan dito na lithium, yan talaga pangalan niya, may mas maliliit pa. So ibig sabihin, nagsisinungaling ba tayo dito na meron pala mas maliit sa atom, so hindi na yung smallest unit? Well, pag sinabing unit, parang sinabi kasi natin na meron siyang sariling identity. Kunwari, may dalawang tao. Tapos ang pangalan nito ay si Juan. Tapos kunwari, ang pangalan nito ay si Ana. Yung pangalan na Juan ay para lang dito. Siya lang yan. Si Juan ay si Juan at wala nang ibang pwedeng tawagin na Juan. Si Ana ay si Ana at hindi na Ana yung pangalan ng iba. Pero si Juan at Ana ay parehong merong mga muka, mga ulo, meron silang mga braso, at merong mga binte. Siguro naman, no? Walang special na tawag sa braso ni Juan na nakakaiba sa braso ni Ana. O kunwari yung paa ni Juan ay ito naman yung paa ni Ana. Pareho ang tawag doon, paa. Ganon din yung mga maliliit na to. Kahit anong pangalan ng atom, kahit hindi na lithium to, yung mga kulay berde na to, yun pa rin yung pangalan. Yung mga asul na to, yung mga blue na to, yun pa rin. Yung mga pula na to, yun pa rin. Kaya walang sariling identity itong mga mas maliliit. Kaya hindi siya pwedeng tawagin na unit. So dun pa rin tayo sa kabuuan na to na tinatawag na atom. Pero dapat may tawag pa rin tayo dito sa mga mas maliliit na to. Okay, wala silang identity, hindi siya pwedeng tawagin na unit, pero may tawag pa rin sa kanila. At yun ay subatomic particles. Nanggagaling sa sub, nang ibig sabihin ay ilalim ng o mas maliit. So, ibig sabihin ng subatomic, mas maliit sa atom. Kasi, kita naman natin, mas maliit talaga sila. At may tawag sa kanila. Una, itong mga berde na to, pwede nating tawagin na electron.
Okay? At ang kakaiba sa electron is lumulutang sila sa malaking espasyo na to ng atom at meron silang negative na symbol. Charge talaga yan. So pwede natin tawagin na meron siyang negative charge, negatibong charge. Yung kulay blue naman dito sa loob, yung asul na to, ay tinatawag natin na proton. At siya naman parang baliktad ng electron, siya ay may sign na positive. So sila ay may positive charge. Ito namang kulay pula ay tinatawag natin niya neutron at wala siyang laman na charge. Parang pumapalagitna siya. Hindi siya positibo, hindi siya negatibo. Parang nandun lang siya sa zero, 'di ba? Makikita nyo naman na yung proton at neutron, nakapalibot sa kanya ay itong kulay violet, no, na bilog. At ito ang laging sentro ng atom na tinatawag na nucleus. Actually, kahit hindi chemistry ang pinag-usapan, kahit sa ibang mga branch ng science, okay, o kahit basta paggamit ng salita na yan sa ibang konteksto, madalas ibig sabihin ng nucleus is yung gitna o sentro o puno. Kaya nga, yung mga nasa gitna ng atom ay yung nucleus. At ang tawag tuloy dito, dahil ito yung dalawang nasa loob ng nucleus natin, maririnig nyo minsan na nakagrupo yung dalawang to at merong bansag na nuclides. So, pwedeng sabihin na ang nuclides ay ang mga proton at neutron. Pag tayo ay tumingin na sa isang periodic table, at pag-usapan ko ang periodic table sa ibang recording, makikita natin ang mga kahon ng iba-ibang mga atom o element. At ito ang katumbas nun kapag lithium. Ang simbolo talaga niya ay Li, at makikita natin lagi na ang bawat kahon sa periodic table may dalawang numero. Minsan nag-iiba-iba yung paglagay sa kanila o paglugar, pero kadalasan makikita mo sa taas itong numero na to at sa baba ito. Meron talagang tawag dyan. Yung nasa taas, okay? Yung nasa taas ay yung ating, at palitan ko lang ng kulay para mas mag-match sa gusto kong sabihin mamaya. So yan. Yung nakalagay sa taas, yan ang tinatawag natin na mass number. Pero depende sa libro, minsan tinatawag rin to na atomic mass. Okay?
At yan, tingnan nyo kung saan ko minatch na kulay. Ano masasabi natin? Ang kakulay nito ay ang nuclides, di ba? So ano gusto ko sabihin dito? Ang mass number ay yung total ng mga neutron at proton, yung mga nandun sa loob ng nucleus. O sige nga, bilangin natin. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7. Kaya nga, yun to. Kaya nga, pwede natin isulat dito. Paano malalaman ang mass number o atomic mass? Ito ay equal sa numero ng proton, dagdag ang numero ng neutron. Tapos, tingnan nyo to. Ang tawag dito sa numero sa baba ay ang atomic number. Atomic number. At saan nakakulay ito? Sinong kakulay niya? Yung proton. Ang ibig sabihin lang nito, ang gusto ko sabihin, kung gaano karami yung proton, edi yun na yung atomic number. Sige nga, ilan yung proton? Isa, dalawa, tatlo. So, ayan yan. At syempre, <laughs> kapag kinumpara mo yung mass at yung atomic number, mas marami yung mass number, mas malaki siya. Kasi mas maraming gumagawa sa kanya, yung atomic number, ito lang. Pwede mo nga i-compute yan kasi minsan sa mga exam, tinatanong, paano kung gusto mong malaman? Di ba kasi meron tayong yung number ng protons lang, tas yung number nito, protons at neutrons. Sige nga, paano natin makukuha ang number of neutrons? So, kung meron tayong konting algebra, ang kailangan mo lang isipin is itong nasa taas, di ba? Na kung yung MN or mass number ay yung proton plus neutron, paano ko mahihiwalay yung neutron lang? E di ilipat ko, okay, yung protons, at pag tinranspose natin yan, ano mangyayari? Yung symbol ng proton ay magiging negative. Kaya, parang sinabi mo, para makuha yung neutrons, kunin mo yung mass number kung nakabigay, tas i-minus mo yung protons. So ulitin ko, para makuha yung neutrons, kunin mo lang yung mass number, tas isubtract mo, ibawas mo yung numero ng proton. So kunwari, tanungin ko kayo, ilan ang mass number, ay ilan ang neutron ng lithium na to? Eh di ba, ang gagawin ko, isubtract ko to, tas ito. Eh di, yung mass number niya is 7. Tapos yung number of proton niya, nagkataon, yun din yung atomic number is 3. O 7 minus 3. Eh di, 4. Pero, sige nga, tingnan natin yung picture ng lithium. Di ba ang neutron natin, ang neutron, dapat pala kinulay ko to na pula, no? <laughs> Kasi yun yung kulay ko kanina.
ay ilan? 1, 2, 3, 4. So tama lang. Okay? Pero tandaan, lahat ng sinabi ko dito sa recording na to ay merong isang assumption. Okay? Meron tayong isang inaasahan kapag tumitingin ng isang atom. Kung tatawagin mo siyang atom, dapat kung gaano karami yung numero ng proton, ganon karami ang numero ng electron. At baka mapansin nyo na hindi actually makikita yung numero ng electron dito sa taas at sa baba ng kahon na to. Pero buti na lang kung iisipin natin na isa siyang atom lang at wala siyang charge na nananaig, dapat mag-cancel kung gaano karami ito saka ito. So kung meron akong tatlong positive, so dapat positive 3 yon. Dapat may mag-cancel na tatlong negative, minus 3. Kasi kung magmamath tayo, plus 3 minus 3 equals 0. And dapat kasi ang assumption natin, ang isang atom ay neutral. Kasi paano ngayon kung hindi? Kung hindi, ang tawag na sa bagay na to ay isang ion. At pag-uusapan natin ang mga ion sa hiwalay na diskusyon.